Muli, isang magandang araw po sa ating lahat. Coiners Ring po, nagbabalik. Ang content po natin sa araw na ito ay tungkol po sa mga coin in circulation na may mataas po na presyo bukod sa kanyang face value. Yes po, meron pong coin in circulation. At kapag sinabing in circulation po, sa mga hindi pa po nakakaalam, ang ibig pong sabihin nito, ito po yung mga pera o barya natin na ginagamit pa natin sa kasalukuyan. At yung mga demonetized naman po, yan po yung mga perang dati na natin ginamit at demonetized na po sa panahon natin. So ulitin ko po, ang picture po natin o ang content natin ay para po sa mga barya natin in circulation na nagkaroon po ng mataas na halaga. Pero bago po yan, na dapat po nating malaman na bakit po sila nagkaroon ng ganyang kataas po na halaga. Mga ka-coiners, ang dahilan po ay napakakonti po ng bilang nila. At yan po ay kailangan-kailangan ng mga kolektor, lalong-lalo na po yung nagseset ng series. So napakabihira po ng mga ipapakita kong year sa inyo o barya. Kaya yan po ay nagkaroon po ng yes nga po, mataas na presyo. Unang-una na po dyan ay ito pong year 2005 na piso, BSP, year 2005. So sa lahat po ng mga barya o sa mga barya po na piso, BSP, yan lamang po ang tanging merong mataas na halaga at siya po ay nagkakahalaga sa kasalukuyan. At yan po mga coiners ay nagkakahalaga po ng 600 pesos hanggang 1,200 pesos sa napakagandang kondisyon. Ang sumunod naman po ay ito naman pong 5 peso BSP na may taon po na 2006. Yes po. Yan po ay nagkakahalaga ngayon ng 3,000 at pwedeng umabot po ng 6,000 pesos kung yan po ay nasa napakagandang kondisyon. Uulitin ko po, 5 pesos and BSP, ang taon po ay 2006. At yung year po na 2007 at 2008 na sinasabing mataas din po ang presyo ay wala pong katubayan o patunay na meron nga pong ginawang ganyang klase ng barya. At bago ko po ipakita yung susunod, ay nais ko lamang pong ipabatid sa inyo, lalo-lalo na yung mga baguhan, ano, yung ngayon lamang po nakarinig na meron po pala tayong mga barya na napakamamahal.
Kung wala po sa mga ipinakita ko na barya in circulation, sinasabi po ng ilang mga vlogger na yan po ay binibili sa nila, hinahanap sa at binibili sa mataas na halaga. Mga scammer po yan. Mga manloloko po yan. Niloloko lamang po kayo para, yes po, para lamang sila kumita. Kaya po sinasabi nila na mataas ang presyo niyan o <laughs> binibili nila yan. Wala pong katotohanan yan. Ito na po yung susunod. Ito nga pong 2007 na 10 pesos BSP. Yes po, 2007, 10 pesos BSP, 3,000 hanggang 6,000 din po ang ratio niyan. Ano po? At ganoon din po mga ka-coiners, wag din po kayong maniniwala, lalo-lalo na po dito sa tuso na to. Napakatuso ng vlogger na ito mga ka-coiners, mga common coins ang ginagamit niyang medium para lokohin po niya kayo. I-research po ninyo yung mga content ko patungkol sa kanya at marami pa akong gagawin para ipakita yung kabulastugang ginagawa ng taong yan. At ang pinakahuli po o pang-apat, ito nga pong 10 pesos BSP na may taon na 2009, ganyan din po ang presyo niyan, 3,000 hanggang 6,000 pesos. Palagi po nakadepende sa kondisyon ng barya. At bilang karagdagan po, meron po kasi ito nga po na si Tuso, nagpapahanap o may hinahanap daw na 2004, 2009, mga piso po yan, BSP. At ang hinahanap po niya ay Brilliant Uncirculated. Ganun din po sa mga baryang ipinakita ko sa inyo, 5 pesos, 10 pesos. Yun nga po, ang hanap nga niya ay Brilliant Uncirculated. Wala po kayong makikita na Brilliant Uncirculated sa mga yan, mga ka-coiners. Dahil pinaliwanag ko na po doon sa aking isang content kung ano po ang Brilliant Uncirculated. At itong isa naman po si Coelho, ano po, si Mr. Lampas Coelho. Yung year po na BSP 10 pesos na may taon po na <laughs> 2006, rare na rare daw at napakamahal daw. Huwag po kayong maniniwala. Hindi po rare yung 2006 na 10 pesos BSP. At karagdagan pa uli kay Tuso, eh, sabi ko nga po, may ginagamit pa nga yan eh. May pa-dormant <laughs> dormant pa yan. Narinig ko lang yung dormant na termino na yan sa mga seismologists and volcanologists. May mga dormant daw na mga barya na rare na hinahanap niya. Ewan ko kung saan natin makikita yung dormant na yan. Eh baka sa bundok pinatubo.
At sa may-ari po ng mga pictures po na ginamit ko sa content ko, pasensya na po, hindi po ako nakapagpaalam sa inyo at nagamit ko po. Kung hindi po ninyo papayagan ay pwede ko naman pong burahin ang video ito. Credit po sa inyo, sino man po kayo na may-ari po ng mga picture ng baryang ginamit ko. At sa aking mga content din po, lalong-lalo na po sa aking YouTube channel, pinipicture ko po dyan yung mga vlogger po o mga coin vlogger kuno na talagang dinadaya, niloloko po yung mga tao na ginagamit po na medium yung mga common coins na sinasabing may mataas na presyo at kanilang binibili. Kawawa po yung mga manonood, kawawa po yung mga taong umaasa na mabibilhin sila. Ang totoo po nito ay hindi po nila yan bibilhin sa inyo dahil wala pong mataas na halaga ang mga yan. Ang tanging layunin lamang po ng mga taong yan, yun nga po, magkaroon po ng maraming manonood para sila po ay kumita. Samantalang yung mga, lalong-lalo na po yung mga wala namang kaalaman tungkol sa mga barya ay nabibiktima po ng mga yan. Kaya ako po, kahit na ako ay nababash at marami nagagalit sa akin sa ginagawa ko pong pagtuligsa sa mga yan, hindi po tayo titigil dahil yun nga po, napakarami po ng mga taong naloloko ng mga yan. At kawawa po yung susunod na henerasyon na mga kolektor, sila po ay makakapagsimula sa mali dahil nga po sa mga taong yan.